Dalawang oras naman tumigil ang biyahe ng M R T mula North Avenue hanggang Shaw Boulevard kanina. Nagkaaberya ang biyahe matapos tamaan ng kidlat ang kable ng kuryente. Saksi si Ruth Cabal.
Parang rush hour sa dami ng mga pasahero, pero ang kuhang ito ng U-Scooper sa M R T Quezon Avenue Station nangyari pasado alas diyes na kaninang umaga. Pinababa pala ang mga pasaherong ito matapos ipatigil ang biyahe ng mga tren sa pagitan ng North Avenue at Shaw Boulevard Stations dahil may nasirang kable ng kuryente sa Kamuning Station.
Po yung nag-stuck up po yung train, ayaw na po mag-ano, ayaw na po umandar kaya pinababa na po lahat ng pasahero.
Kaya ang mga naperwisyong pasahero napilitang mag-abang ng bus sa EDSA.
Mahirap mag ano, mag mag-bus dahil may laging puno.
Sabi ng pamunuan ng M R T bago mag alas diyes ng umaga, napansin na raw ng mga tauhan nilang may sira sa kable ng kuryente sa Kamuning Station. Para maayos ito, kinailangang patayin ng kuryente kaya may mga rutang naapektuhan.
Based doon sa nasabi sa akin, parang umusok. Kasi yung tumatakbo or dumadaloy na kuryente dyan sa ating power cable is seven hundred fifty volts. So talagang uh, hawak paghawak mo pa lang dyan, talagang malilitsyon ka na agad in a matter of seconds. Ano? So we have to shut down yung ating power supply sa area.
Kalaunan na pag-alamang tinamaan ng kidlat ang isang kable kaya naapektuhan ang power supply. Pero dahil daw may lightning arrestor na nakakabit, napigilan daw ang pagkalat ng pinsala. Mag-aalas dose ng tanghali na ayos ang kable at balik normal ang operasyon ng M R T.
Nanghingi ako ng pasensya sa lahat ng ating apektado na pasahero. Uh, hindi po natin inaasahan ito.
Ang panibagong aberyang ito sa M R T dagok na naman di lang sa pamunuan ng train system, kundi sa mga pasaherong umaasang masusolusyonan na ang mga dati ng problema sa M R T. Ako si Ruth Cabal, ang inyong saksi.